Tarlac organizers, itinangging nakipag-usap sila sa kampo ni Ian Veneracion. Mariing itinanggi ng pamunuan ng Tarlac Festival ang mga kind claim ng writer-director na si Ronaldo Carbolo ukol sa mahal na talent fee ng aktor na si Ian Veneracion. Kamakailan lang, inulan ng batikos mula sa netizen si Ian dahil sa Facebook post ni Carbolo. Sa nasabing post, isiniwalat ni Carbolo ang sobrang mahal na talent fee, T F, na hinihingi umano ni Ian para sa kaunting oras na public appearance. Ikinwento ni Carbolo na kinuha si Ian para dumalo sa Tarlac Festival na gaganapin sa huling linggo ng buwan. Ngunit umayaw umano ang mga organizer sa T F ni Ian na limandaang libo kada dalawang oras, at kung lalampas sa nasabing oras, may additional na raw ito na pisandaang libo kada oras. Iginiit ni Carbolo na sobrang O A ng T F ni Ian. Bahagi ng post ni Carbolo, ang mahal pala ni Ian Veneracion for a public appearance. Requested siya, kaya kinukuha siya ng Tarlac Festival, to be held on the last Sunday of January twenty twenty-four. Sasakay siya sa float at ipaparada siya sa bayan ng Tarlac City. Kakaway-kaway lang siya, ni hindi siya kakanta. Sabi raw ng road manager ni Ian, five hundred K si Ian in two hours sa parade at pag lumagpas ng two hours, may isandaan K additional per hour. Kung may mga kasamang ibang artista, dapat may sarili silang float. Dapat solo lang si Ian sa sarili niyang float at walang kasamang kung sino-sino, sabi pa raw ng road manager. Siguraduhin mo din na may pangbayad ang mga producer, fifty percent down payment upon contract signing. Bago sumampa si Ian sa float, dapat fully paid na siya, mahigpit pang bilin ng R M. Okay naman daw ang five hundred K kahit sobrang mahal. Ang hindi nila nagustuhan ay yung two hours lang si Ian at pag lumagpas may one hundred K additional per hour. Samantala, marami ang nagulat matapos itanggi ng mga organizers ng Tarlac Festival na nakipag-usap sila sa team ni Ian. Sa post ng Tarlac City Information Office, sinabi nilang, contrary to a Facebook post suggesting Ian Veneracion's participation in the Tarlac City Kaisa Festival's Grand Float Parade, the festival organizers confirm no communication with Mister Veneracion's team. His negotiation with a private company seeking his participation was not completed. Kasunod nito, sa pahayag na ipinadala ng kampo ni Ian sa Inquirer, sinabi nilang pinag-aaralan nila ang mga legal na hakbang na posible nilang gawin laban sa paninira ni Carbolo kay Ian. Anila, rather than verifying the information, Mister Carbolo appears to have engaged in online behavior that undermines these principles, in an attempt to publicly humiliate our client and our team. Considering these developments, we are exploring legal options to address the online defamation by Mister Carbolo. Anila, contrary to the claims, we did not request any additional charges.
Our terms were clear, especially regarding the hours required for the event, and at no point did we ask for a solo float. Ayon naman sa kampo ni Ian, sinubukan na nilang kontakan si Carbolo para itama ang maling impormasyon na pinapakalat nito, pero mas pinili raw nito na i-block sila. Anila, attempts were made to contact Mister Carbolo directly to correct the misinformation he is spreading. Unfortunately, he opted to block us and refuse any means of communication.